Update po tayo sa ampalaya. Yan guys, ah. Gumagapang na siya. Tingnan niyo yung puno. Hmm? Tsaka may bulaklak-laklak na rin siya. Bulaklak-laklak. <laughs> Yan, gumagapang na po yung ampalaya na tanim namin. Yan ah. Tingnan niyo. Yan yung puno niya. So, andyan si sister sa likuran ko. Oh. Yun, ganun guys. Hindi pa nakapunto no? Hala, may bunga na guys, oh. Ito oh, bawal hawakan. May bunga na. Yung iba may bunga na. Yan, yung update. Oh, yung, yung nahuli, tingnan niyo yung nahuli, umaakyat na. So, yan, kaganda-ganda na ng aming ano, ampalaya. Tingnan niyo oh. Ganon. Oh. Diba? Baba tayo dito. Yan. Humahabol. Oy, naligaw to oh. Balik natin to. Naligaw. Naligaw po siya. Hindi siya umakyat. Yan, paakyatin natin yan. Ganyan. Na, humabol nung nagdadamo kami dito. Ang liliit pa lang nila. Oh, ayan na sa taas. Mga yan. Nung nagdadamo kami, ang liliit pa yan. So, ganon. Tingnan nyo. Kahit ano siya, malayo-layo yung pagtanim, ano pala, uh, gagapang talaga siya dadami. Tingnan nyo to, oh. Oh. Ayan, oh. Ang ganda, guys. Ayan yung ano, oh, nabunbun na, na, ano na yung puno niya. Ganon. Oh. Ang ganda. Hanggang ano to, guys? Hanggang dulo. Hanggang dulo. Oh, tingnan mo, oh. Para siyang gagamba kasi nag-a-action na siyang gumagapang. Ayan. Nasa taas na talaga siya. Para na siyang nagsapot. Ayan. Oh. Si ate ko, oh. Say hi, ate.
Ga aksyon na pud kabot ang ano oh.
Mm, ayan ah, may bunga na siya guys, ah.
Ari oh, dako na oh.
Ayan, oo. Yun, oh. Mayroon na pala maliliit. Sabi ni ate ko nakita niya, oh. Ay, malaki pala. Ayan, oh. Oh, kita niyo yan? Ayan. Ganon, guys. Hala, ang ganda. Kahit ano siya. Kahit hindi nabuhay yung iba. Kasi alam nyo guys, hindi nabuhay yung iba kasi inulan ng todo-todo ng ilang weeks dito nung nag, nagtanim sila tapos biglang uminit. Kaya yung iba, hindi nakasurvive. Pero kahit hindi siya nakasurvive, maganda pa rin to guys. Ang kinalabasan niya kasi nga, gagapang naman talaga yung ampalaya. Pabor din yan kasi ano, lalawak ba? Gagapang, oh.
Ay, ang ganda. May mga bunga na oh. Tingnan nyo, ayan oh. Bunga yan. Mm. Ay, perfect. Sobrang ganda guys. Wow, nawiwili na naman ako dito guys, kakaikot. Kasi ilang araw ako hindi pumunta dito, busy kasi sa bahay. Kagaya niyan oh. Iakyat natin yan, nalaglag siya. Akyat natin. Ganon. Yung kamay ko guys, sunog na sunog kasi lagi sa bukid to. Masipag na kamay yan kapag ganyan. <laughs> Masipag naman talaga, di ba? Kapag ganyan, saan kayo niyan? Nasa initan lagi ako. O, tingnan nyo, bumaba. Kailangan akyat natin to. Ayan. Pag mga ganyan, iakyat natin yan. Kailangan ingatan lang kasi ano, sensitive, maputol yung dulo. O, ganon. Akyat natin. Ang dami pa palang iaakyat, oh. Tingnan nyo yan, oh. Iakyat yan. Yan, mga yan. Hindi nakaakyat. Oh. Wow. Ang ganda, guys. Grabe. Ah. Lalo na to, after few weeks siguro. Sobrang ano na to, sobrang dami. Ang gapang. Ayun, oh, doon ako galing guys, oh. Ayan, oh, tingnan niyo bunga, oh. Ang ganda ng bunga niya, oh. Grabe, oh. Mm. Dito na part na to, ang ganda ng ano nila. Itong part na to. Mga yan. Oh. Ito, nakapon yata to, oh, kasi bakit duma... Ay, hindi. Hindi pa siya nakapon. Mga ganyan. Kasi kakapunin pa nga yan siya. Para dadami yung sanga niya. Oh, gaya niyan. Oh. Tingnan nyo. Grabe. The best. Oh, yan oh. Yan, may ano oh, kailangan pabalikin pa yan. Paakyatin. Ayan yan. Oh. Yan oh, humahabol. Walang ano, walang ano ba yan? Walang tawag dyan. Ah, uh, Tyvax ito. Ang hirap ko pang anuhin. Sasabihin yung Tyvax. Ayan oh, may bunga oh. Ayan, bunga. So, ayan yung kabuuhan guys. Ayan, tingnan nyo. Nililinis talaga ang puno. Oh. Diba? Ang ganda, diba? Oh. Ganon. So, ayan yung update ng ano guys, ng ating ampalaya. So, maybe after few weeks, dadami pa to. So, i-update ko kayo. Bye guys! See you next vlog. Bye-bye!